Nakatakdang simulan ng gobyerno ng Cotabato ang pagpapatupad ng Central Mindanao Airport, C M A, Development Project na nagkakahalaga ng twenty-four million one hundred eighty-nine thousand six hundred fourteen point eight four pesos sa susunod na linggo. Sa katatapos na multi-agency pre-construction conference, sinabi ni Project Construction Engineer, Heinrich A. Balacuting, na kasama sa proyekto ang rehabilitasyon ng gusali ng terminal ng mga pasahero, pagtatayo ng mga powerhouse, pagtatayo ng mga lugar ng paradahan ng sasakyan, pagkakaloob ng mga konkretong kurbada, bangketa, paghinto ng gulong, at mga marka ng pavement sa V P A, pagtatayo ng ten thousand gallons na tangke ng tubig, pagtatayo ng mga drainage system at vertical path angle, V P A, at pagtatayo ng bakuran ng transformer. Sinabi ni Gobernador, Emmylou Lala J. Taliño-Mendoza, na ang lahat ng pagsisikap ay ginagawa upang mapatakbo ang paliparan sa lalong madaling panahon. Ang C M A ay kasama sa Priority Infrastructure Projects Portfolio ng Mindanao Development Authority, MinDA, at nakikitang mag-catalyze ng inclusive at balanseng rural development sa Mindanao, at umakma sa General Santos at Awang Airport sa pagpapalakas ng aktibidad sa ekonomiya. Ang Central Mindanao Airport, dating North Cotabato Rural Airport at kilala rin bilang ang M'lang Airport, ay isang paliparan na nagsisilbi sa pangkalahatang lugar ng M'lang, na matatagpuan sa lalawigan ng Cotabato. Ito ang tanging paliparan sa loob ng Mindanao na may kakayahan para sa mga komersyal na paglipad. Sinasakop nito ang animnapu't dalawang ektarya ng mga lupain na may one point two kilometro na konkretong runway at isang terminal na gusali. Pangunahing layunin ng paliparan na suportahan ang transportasyon ng mga produktong pang-agrikultura mula sa gitnang bahagi ng Mindanao.